Ako po ay isang ina sa aking apat na anak. Ang aking kambal po ay mayroong kalagayang espesyal. Subalit, hindi po naging hadlang sa kanilang pag-aaral. Kaya kami pong mag-asawa ay nagsisikap na mapatapos sila ng kanilang pag-aaral. Mahirap man ang buhay, pag sama-sama kaming buong pamilya, lahat ng pagsubok sa buhay ay aming nalalampasan. Kaya laging nagiging masaya ang aming pamilya.
I want you to stay and never go away.
Ako po si Margie Bares, kami po ay gumagawa at nagtitinda ng bulaklak. Ngayong araw po makakasama niyo po kami sa Kwentong Kabarangay.
Nako, nakaka-inspire ang pamilyang ito. Kaya kilalanin pa natin na mas mabuti ang Family Bares, syempre, led by Daddy Roger and Mommy Margie Bares. Good morning po.
Good morning po.
Morning.
Ayan, good morning po, Daddy.
Morning po. Good morning po.
Ayan, ayan. Share the love din. Good morning po, Daddy.
Good morning po.
Ayan. At syempre, ang mga bida, ang bida ng ating kwento rito, bukod kina Mami at Daddy, sina Jero at J. Mark, ang ating kambal na 15-year-old. Good morning, boys.
Opo. Good morning po.
Morning po.
Good morning. O, bati naman kayo sa mga fans nyo, mga followers nyo. Ayan.
Hello po.
Hello po. Ayan. Okay. Mami, Daddy, ilan po ang inyong anak? Bukod po kina Jero at J. Mark.
Apat po silang lahat.
Apat.
Apat po.
Opo.
Sila, oh, apat kayo.
Apat po. Opo.
Okay.
Opo.
Tapos kayo ay bunso.
Bunso po.
Bunso po.
So.
Bunso. So, kambal kayo. Sino na una na lumabas?
Opo. Ako po yung una po lumabas sa amin po.
Okay.
Opo.
Tapos, panganay.
Panganay po ako.
Kay J.
Tapos sumunod po.
Mark.
Opo.
Okay.
Opo.
Pero kayo po may panganay at pangalawang anak po. Ilan taon na po
Opo.
Opo.
sila?
Ano po yung panganay ko, 19 years old po.
Opo.
Yung pangalawa po, 17.
17.
Okay. 70 po. Tapos, meron na po kayong college po.
Opo.
Okay. Ano po ang kwento ng ating buhay? Paano po ba kayo nagkakilala? Dito na, ano po ang inyong kwento?
Nagtatrabaho po kami pareha sa isang textile company. Opo, doon po kami nagkakilala.
Okay.
Yung asawa ko po, supervisor po doon. Ako po ay isang operator po.
Opo.
Yan, doon po nagsimula po ang lahat sa aming buhay.
<laughs> Bakit kayo natatawa, Mami?
But, <laughs> ano, pare pagka yung uwian, sabay-sabay lang muna, di ba? Kumbaga para mapalagay ang loob.
Ayun.
Opo.
Ayun. Oh, <laughs> nag-react yung dalawa.
Tapos banding, <laughs> kumbaga gano'n po, kumbaga yung kain-kain ng taho. Kasi yung sa Luzon pa ako umuwi dati sa QC.
Opo, sa QC. Opo.
Tapos siya sa may Bernabe lang, yung kanyang bahay madadaanan bago ako umalis. Kaya bali po, sabay po kaming lumalabas ng pabrika.
Ayan.
Oh.
Obviously, love at first sight, no, Mami?
<laughs>
Yeah, nagtataho.
Opo.
Oh, <laughs> ano?
<laughs>
Nung nagtataho.
<laughs> Okay, so si Mami at Daddy nagkakilala, kayo nagkatuluyan, kayo biniyayaan ng apat na napakagwapo at napakagandang mga anak.
Opo.
Ano? At
Opo.
Opo.
sa inyong apat na anak, ito ay, ang balita ko, Very, very hands-on kayo. Ayan, yan.
Opo.
Maaari niyo po ba ikwento ano ang kanilang condition po?
Ano po, kasi po, nung nagbuntis po ako sa kanila ay 35 years old na po kasi ako.
Okay.
Tapos, ano sila po, 7 months.
Okay.
Kaya ano daw po, hindi kaya nung aking matres ng ano, pang 9 months.
Oh, so they were born prematurely po.
Oh.
Opo, 7 months.
Premature po, opo.
And then, opo.
Tapos matagal po sila sa NICU.
Opo. Sa NICU.
Pero, opo, opo, yun.
Opo. Neonatal ICU. Opo.
Opo, doon. 2 months po sila doon. Ang sabi nga po ng doktor, hindi sila lalaking normal. Lalo na po si Jaymar kasi huli siyang lumabas.
Okay.
Na anuhan daw po ng hangin.
Okay.
Kaya ano, nagkaroon po siya ng cerebral palsy.
Okay, so cerebral palsy po ang kanilang diagnosis, pero ito po ay nung lumaki po sila, paano po ang pag-aalagang ginawa niyo po?
Opo. Opo.
Ayun po talaga pong kung sa ano talagang napakahirap po. Kasi si Jemar, hindi po puro 2 years na siya, puro gatas lang po ang kaya niyang kainin. Hindi po.
Gatas lang ang ininom mo noon?
Opo, hindi po niya kayang pag-subuan mo ng malambot, matigas na pagkain, iniluluwa po eh. Kala nga namin talaga hindi mabubuhay.
Opo.
Sa awa nga po ng Panginoon Diyos, buti na lang at lumaki pong normal.
Opo. Abay, ang lakas-lakas.
Opo.
Oh, normal na normal.
O, malakas po ngayon. Opo.
Okay, matanong ko lang sila. Okay, J-Ro, J-Mark, kayo ba ay lumaki na alam nyo ang inyong kondisyon?
Opo.
Opo.
Pinasabi na po naman na hands-on. Tapos dapat po maging strong po kami kahit ganito po yung kondisyon ng buhay po namin.
Oo, pero hindi naman kakaiba ang kanilang pagpapalaki, ang inyong
Opo.
As normal po
pagpapalaking,
Opo.
sila, opo.
oo, yun ang inyong naging estilo, no? Opo.
Opo. Kasi mahirap po kasi talagang ano sa kanila na special po sila.
Oo.
Kailangan po i-treat mo sila as normal para po lumaki silang ano po.
Actually, oo. At ang bawat isa sa mga anak nyo, ang apat na to, lahat sila special.
Opo, opo.
Di ba? Special, unique at special ang mga anak natin, hindi po ba mga kabarangay?
Opo. Opo.
At, di ba? Agree? Agree ka ba?
Opo.
Agree. Okay. Ano ba ang, do you, si J-Ro naman, J-Mark, do you feel different? Do you feel na iba ka ba sa mga kaibigan mo, mga kalaro mo? Hindi, ano? Hindi naman, no? Ikaw, bro.
Kasi ano po, kasi po yung mental naman po niya, napakalakas po.
Oo naman.
And he understands English po. So, sa mental po or sa utak po, mas malakas nga po siya sa mga classmates po niya eh.
Yun yun, di ba? They're very intelligent, very smart, very alert, ano?
Opo.
Ano po ang kanilang ginagawang estilo ng pag-aaral? Ina-adapt niyo po na estilo ng pag-aaral para po sa kanila?
Ano po, sa bahay po, na si Jemar po kasi halos sa bahay lang po ito pa, online class po, kumbaga, ginaguide na lang po namin dun sa mga subject po niya sa school, opo.
Oo, oo. Pero opo.
Kasi, opo, nahirapan din po kasi sa yung motor sa pagsusulat.
Opo.
Kaya ano po siya, basa, kumbaga, ginaguide na lang namin dun sa mga exam niya, kung paano niya, opo, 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 opo.
Para matatas ang motor skills, psychomotor skills po nila. Opo. Okay, apat po ang inyong anak. Paano natin To, paano natin dinidiskarte ang pagpapaaral para maitawid ang pag-aaral nila? Magastos din po, ano po?
Opo.
Opo.
Kumbaga ano lang po talagang sipag at tiyaga lang po talaga sa hirap ng buhay.
Panalangin at sipag at tiyaga.
Opo.
Opo.
Opo. Kumbaga kahit ano pong mapapagkakitaan, lalo pa po ang malaking challenge sa buhay namin nung pong na-demolish po ito.
Opo. Ang alin po?
Yung pong bahay po dito kasi po squatter area po ito dati.
Yung...
Marami po dating nakasira kasi dito pag nakita dito po sa harap, yung ginagawang pabahay po ngayon.
Opo, yung tinitirhan po.
Opo.
Opo, opo.
Kasi po medyo nung ano po, medyo okay yung negosyo namin, may dalawa po kami piso dati dito sa likod.
Ah, so nagkaroon ng konting struggle.
Opo, kumbaga po, buti na lang nga po, sabi ko nga, at tama-tama, kumbaga yung sa amin, maraming pupuntang tao.
Paano po natin naitawid? Tama.
Kaya naisipan ko po na magtinda naman ng, nung nawala po yung negosyo namin ng frozen at yung palengke dyan, naisipan ko pong maggawa ng bulaklak.
Opo.
O kaya dito po, ito po yung amin ngayon.
Bulaklak, ayun. At syempre, all year round, malakas ang inyong negosyo, ano po?
O yan po. Opo, kumbaga, opo, opo.
Di ba? Walang season-season yan, hindi po ba? Opo.
Wala po.
Lalo pa kung may mga occasion, yung mga holidays, yung medyo maganda po ang kitaan.
Opo. Opo.
Opo, opo.
Yun naman yun. Okay, ano po ba ang ginagawa natin na iba pang mga adjustment? Ngayon po ba eh, nakapag-adjust na o araw-araw po ba is adjustment po para sa atin?
Opo. Araw-araw po, may adjustment po kami kasi siyempre po, mahirap po talagang magkaroon po talaga ng ano, sobrang makukulit sila.
<laughs> Oo.
Kumbaga ano po, <laughs> opo, gano'n, opo.
And these are normal boys, di ba? And boys pa, eh, di ba? Lumalaki pa teenage boys.
Kumbaga po yung sa panganay at sa pangalawa, wala po kaming masyadong ano, pagsubok. Pero dito po sa dalawa talagang yung ginhawa namin sa dalawa, dito po na triple yung sobrang hirap kasi kambal, doble gastos.
Opo.
Kumbaga po, buy one take one eh.
Oo. Oo.
<laughs> Kumbaga po ano, mahirap po talaga.
Oo, pero ang pagmamahal,
Opo.
Ayan, opo,
pantay, pantay.
Ay, opo, opo.
pantay-pantay po.
Eh, boys, kayo naman, kamusta naman kayo? Ano ba mga nagiging hobby nyo? Anong pinagkakabalahan nyo? Aside from school? Ayan.
Paglalaro lang po ng mga board games po.
Yun, ang galing.
Opo.
Chess? You like chess?
Opo, nagche-chess po.
Nice.
Tinuturuan po kami ni ano po, daddy po.
Daddy, mag-chess?
Tapos nung naturuan po si kuya, tinuruan naman din po kami. Kaya po,
Nice.
Opo.
pag mga evening po, tas wala po kaming pasok, kasi po, yung si kuya po, gabi na po yun, ano eh, pumupunta po sa bahay po namin kasi po sa school.
Oo. Okay.
So, pag may extra time po kami, lagi po kami naglalaro po ng chess.
You like chess also, J. Mark? Oh, ba? Very good. Okay, bukod sa chess, ano pa ang inyong pinagkakala? Paano yung mga friends nyo? I'm sure ang dami niyong barkada, ang dami niyong mga classmate.
Mostly, positive po lahat.
Are they supportive also?
Tapos, hindi po nila, parang wala lang po yung condition ko sa kanila.
Yes. Oo naman.
Hindi po tinitreat nila as a disadvantage po yun.
Oo, oo naman.
Tapos, yun po, nagbabanding lang naman din po kami ng normal and ganun po.
Yun ang magandang balita, ano. It's also a matter of hinahanap niyo rin yung sarili niyo mga community, di ba? Yung tipong supportive, di ba, na community, family, nag-umpisa siyempre suporta sa pamilya.
Opo.
Anong message niyo sa inyong magulang?
J. Mark and J. What can you say sa kay Mommy at Daddy na message?
Pagsisikapan po namin lahat ng gawain po. Pati na din po sa pag-aaral po kasi po ang dami po namin, hindi po namin mabilang ang mga sakripisyo pong ginagawa po nila para po itaguyod po kaming magkambal po.
Okay ba yon, J. Mark? Agree ka ba?
Agree, agree.
Agree, agree. Okay. Ano ba ang gusto nyong maging kapag kayo nag-graduate ng grade school, high school?
Business po siguro.
Businessman.
Opo.
Ang gusto mong maging businessman? Wow, para makatulong. How about you, J-Ro? J. Mark?
Same thing po.
Same business. Maganda, di ba? Business na ng twins, di ba? Magtutulungan na.
Tapos po, sinuggest po ni Mommy po, kung work from home po, marunong naman po siya mag-English or mag-learn po siya ng ibang languages, tapos mag-interpret na lang po siya para po kumita.
Ay, naplano na nila. Paano ba yan? Naplano na nilang dalawa para sa pamilya.
Yes po. Opo.
Ang kanilang tatahaking career. Wow, mabuti yan, mabuti yan. Anong ginagawa nyo parang na bonding time? Anong ginagawa nyo to spend time?
Ano po, Singing po.
Singing?
Opo.
Aba, balita ko, kumakanta tong dalawang to eh. Mari ba makahingi ng sample?
Sample daw, Jay.
Oh, ano po ba?
Oh, Jay.
Anong kanta? Anong kanta?
Oh, yung kanina pinapractice nyo.
Having You Near Me ba?
Oh, sige, sige, sige. Okay.
Yung paborito ni Daddy.
Paborito ni Daddy.
Kasi po pag kumakanta po si Daddy, sumasabay na din po kami magkambal po.
Oh, sige, go for it. Oh, sige, ready ha? O, palakpakan naman natin pala si Jeba kasi. Yay!
Sige.
Oh, go for it.
Ano ba, ikaw magsimula kasi panganay ka eh.
Sige, panganay ka nga naman. Nang ilang minuto?
Ano po, seconds lang po.
Seconds lang? Okay.
Tapos ako na lang sasabay.
Oh, sige, sige. Oh, go, J. Mark.
1, 2, 3.
I came to you and never asked too much, wondering what you'd say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's used. I can do so much for you. I want you, having you near me.
Holding you
Near me.
I want
you to stay and never go away. It's alright having you near me.
LoveTonipetandEverythaaang!